Hi guys, magandang gabi sa inyo. Hi, nako, na-stress talaga ako. <laughs> Ito, naka-uniform pa oh, ang nanay nyo. Char. Nakakabahala na guys, at saka magsalita ako talaga tungkol sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Napakahirap at saka hindi na po tayo safe sa panahon ngayon. Just imagine, ha, iniipit-ipit nila ang ating VP Sara tungkol sa milyon lang na nawala sa pundo ng confidential. Alam naman isa-isahin pa yun. Eh, confidential ngayon, di ba? At alam naman natin na karamihan sa ating Home of Representative ngayon at saka yung Senado ay may mga makaliwang grupo. So, kailangan pa ba yun na idiin siya, ipitin, tanggalan ng security? Ang security niya ngayon ay personal niya na kuha yun, hindi ho daw sa gobyerno. Kaya masakit sa ulo din para sa ating mga mamamayan kasi just imagine, hinahabol nila yung milyon na nawala sa OVP. Samantalang yung bilyon na halaga ng flood control kuno ay tahimik sila. Habang ginigisa, kumakawala yung mga buhaya dyan sa House of Representative at saka doon sa Senado, eh busy din kakanakaw, kakapuslit ng mga pira ng kaban ng bayan ang mga galamay ng sa likod ng ating Pangulo ngayon sa administrasyong ito. Sa administrasyon ngayon. Nakakabahala lang guys kasi alam nyo, pati yung media sa atin. Pati yung media sa atin bayad na ni Tambaloslos. Alam nyo naman guys kung sino si Tambaloslos, code name. At saka yung si Piattos. Alam nyo na ngayon kung sino yung Piattos na sinasabi nyo ha. Alam nyo na ha. Ha? Yung si ano, Kefer. O yun. Ang hirap lang talaga guys kasi kung magsalita again sa administrasyon ngayon ay mamamatay ka. Sample na lang po sa head ng at attorney pa si Sir Colonel Ricardo Espilona, Escalona, di po ba? Si Sir Escalona sample guys, hindi na pala safe din ang Fort Bonifacio ngayon, no? Imagine mo, nasa sarili mo ng kwarto ikaw, tapos matagpuan ka pang wala ka ng buhay. At may tama ka pa ng bala. Alangan naman, magpakamatay ka. Kasi nga, kumampi ka sa tama. Pag kumampi ka sa tama, mawawala ka. Mawawala ka. Kaya nga mahirap. At least, nakapagsalita ang ating VP. Inunahan niya na. Dahil nakatimbre na sa kanya. Hindi kasi siya katulad sa kay Ninoy Jr. noon na sobrang tiwala. Ngayon, inunahan na siya at binalita sa buong mundo na kung ano may mangyari sa kanya, kung tutumbahin siya, alam na kung sinong sa likod niyan. So, di ba, hindi na nila magalaw dahil nagka-idea na sila. At ito namang mga media sa atin na bayad ay iba yung pagkaintindi nila. Kaya mahirap i-drag to the hill ang taong smart intelligence, di ba? So, panawagan sa atin, sa ating mga mamamayan, wake up call na sana tayo ay na maging wise. O totoo, nagkamali din si OVP, si VP Sara natin dahil hindi naman niya sukat akalain na ganun pala, babaliktad pala siya porket ang tigre ay nasa nanalo na, naging king na. So, ganun na yung nangyari, kontrahan na, naging best enemy na. So, mahirap talaga guys. At saka isa pa, kung hindi talaga dahil sa kay VP Sara, sa mga Duterte, wala yan sila ngayon. Hindi sila makabalik sa posisyon, di ba? Alam nyo naman. Tama pala yung history natin. So, tayo na yung mag-analyze guys sa mga kasinungalingan ng mga tunay na magnanakaw sa kaban ng bayan, sa Pilipinas at sa buong sambayanan. Yun lang po. Thank you.